Guys, ito na yung bangus natin. Ayan, yung sardine, bangus sardine. Ayan, soft na soft na siya. Yan po ang kinalabasan, nakalubog talaga siya sa olive oil. Ayan. Ayan, ito na ulam natin ngayon. Puro ulo na tira kasi nauna nang kumain yung mga kasama ko kagabi. Hindi ko na siya mahintay. Ayan, very soft na siya guys. Hmm. Ayan o. Mm, nadudurog na siya. Oh. Very soft na yung ano niya guys, mga ka all around. Mm. Lumambot yung ano natin, lumambot na talaga. As in, pwede mo na siyang kainin. Mm. Ayan guys, oh. Ah, ito. Mm. Malambot talaga yung tinik niya. Sarap. Ayan. Ito yung mga ulo, oh. Mababait yung kasama ko, iniwan yung mga ulo. With olive oil. Kain tayo guys. Mga ka-all around, kain po.